Pagbabasa ng mga maikling kwento. Ang mga regalo. Maligaya si Nena. Ibinili siya nina Lolo Belo at Lola Sela ng baro na may laso. Kayo naman. Marami ang regalo niya. Kapote ang kay Tia Loreta. Kayo naman. May habonera, manika, lobo at pera pa mula sa kaniyang Kuya Celo at Ate Lena. Kayo naman. Ngayon, atin nang sagutin ang mga tanong. Una, sino ang maligaya? Tama, ang maligaya ay si Nena. Pangalawa, ano ang meron si Nena? Magaling! May mga regalo si Nena. Pangatlo, ano naman ang regalo ng kanyang ate at kuya? Mahusay! Ang sagot ay habonera, manika, lobo at pera.
Ang tuta ni Eric. Magkaibigan sina Eric at Bong. Kaarawan ni Eric. Kayo naman. Binigyan siya ni Bong ng tuta. Malago ang balahibo nito. Kayo naman. Aw, aw, ang sabi nito kay Eric. Kayo naman. Atin nang sagutan ang mga tanong. Una, sino ang kaibigan ni Eric? Tama, ang kaibigan ni Eric ay si Bong. Pangalawa, ano ang ibinigay sa kanya ng kanyang kaibigan? Mahusay, ito ay tuta. Pangatlo, ano ang balahibo nito? Magaling, ito ay malago. Ang handaan. May handaan kina Len. Kaarawan ng kaniyang Kuya Dan. Kayo naman. Dumating ang mga pinsan, kalaro, at kaibigan nila. Kayo naman.
Maraming handa si Dan. May suman, pansit, dalandan, kanin, at ulam sa tanghalian. Kayo naman. Nagkantahan at nagsayawan ang lahat. Kayo naman. Atin nang sagutin ang mga tanong. Una, sino ang may kaarawan? Tama, ang sagot ay si Kuya Dan. Pangalawa, sino-sino ang mga dumating? Magaling! Ang sagot ay ang mga pinsan, kalaro, at kaibigan. Pangatlo, ano ang ginawa ng lahat? Magaling! Ang lahat ay nagkantahan at nagsayawan. Mahusay mga bata!